So yun, welcome back mga kalapatids. For this video mga kalapatids, ayan, nagpakain tayo ng Sneaky Mix sa kanila mga kalapatids. Preparation for derby mga kalapatids. Today is March 14 mga kalapatids. So time check tayo, 11:42 AM dito sa Pilipinas mga kalapatids. So ayun, pasensya na mga kalapatids, ang tagal natin hindi nakapag-upload dito sa YouTube account natin. So ayan, nagbabalik tayo mga kalapatids. Sana patuloy pa kayong sumubaybay sa mga video natin. So ayun nga pala mga kalapatids, nagbigay tayo sa kanila ng Sneaky Mix. Ayan, naubos na yun dito sa kabila mga kalapatids. So dito sa kabila, ubos na rin. So ayan mga kalapatids, ayan yung mga ibon natin. Siguro mag-iiba sa paningin nyo yung mga ibon natin ngayon kasi mga kalapatids, mga bagong breed yan. Siguro sa mga last vlog ko dito sa YouTube mga kalapatids, yung mga dating warriors natin eh wala na yon. So ayan, mga bago na lahat yan mga kalapatids. So bukas kasi mga kalapatids, final derby na ng ating sinalihan sa PUF Season 5 mga kalapatids. So bali sa Facebook page ko mga kalapatids, eh nandun lahat yung mga vlog natin sa Reels mga kalapatids. So bali nakatapos nga pala ng training yung mga warriors natin na yan mga kalapatids. Bali lima yung sinasakay natin. Bali lahat sila mga kalapatids nakauwi. So ayan mga kalapatids. So bukas na yung first lap ng derby mga kalapatids, March 15. Kaya kinukondisyon natin na maigi yung mga warriors natin mga kalapatids. Ayan, oh. Ganda ng ano mga kalapatids, oh. Ang kondisyon. Namumulbos mga kalapatids. Tapos, ayan, oh. Di sila stress. So, pagkatapos natin pala magbigay ng Sneaky Mix mga kalapatids, mamayang gabi magpapainom tayo ng Ideal Pills at saka Victory Pills mga kalapatids. Ayan. Ayun yung mga YB natin mga kalapatids. Oh. Ayan, oh. Tapos eto.
Halos mga YB lahat yan mga kalapatids, bagong breed. Yung mga breeder natin galing sa tito ko. Ito yung Direct Edwin Muli. Ayan yung cock. Ito yung hen na inbred Florezone mga kalapatids. So ayan yung anak nila mga kalapatids. So sobrang init dito sa Pilipinas mga kalapatids. Ayan, no. So ayan yung service natin, yung tricycle na iniwan sa atin ng tatay ko mga kalapatids. So ayun, painom muna tayo ng electrolytes mga kalapatids. Siyempre para medyo bumawi yung mga ibon natin, para makabawi ng konti ng lakas mga kalapatids. So ayan, sigurado iinom na yung mga yan mga kalapatids. Ayan, no. Nagsisiinuman na yan mga kalapatids. Ayan yung bagong awat na YB natin mga kalapatids, yung black check na yan. Ayan o mga kalapatids. Ayan yung i-entry natin sa derby mga kalapatids. Ayun. Tapos yung isa, ayun mga kalapatids sa taas, ayun oh, yung black at yellow na ring. Tapos yung isang checkered mga kalapatids, ayun. Ayan, yung sa right side, medyo against the light. So ayan oh, mga kalapatids. So bali meron din pala tayo ditong isang pares na breeder mga kalapatids, at may itlog na to. Dalawa na yung itlog niyan mga kalapatids. Bago lang yan mga kalapatids. Bago lang na itlog yan. So ayan yung pagkain nila, yung tubig. Ito pa rin mga kalapatids, walang pagbabago kasi sumusubok pa rin sa karera. Wala, hindi pa rin tayo nanalo simula nung una tayong nag-ibon, sumali sa mga club na yan. So ayan mga kalapatids, so relax na relax yung mga ibon natin. So bali, ito yung mga i-entry natin mga kalapatids. So isasara muna natin tong trapdoor. Napaka simple lang ng trapdoor natin mga kalapatids. So ayan lang mga kalapatids. Linock ko lang dito. Ito lang yung lock niyan mga kalapatids. So ayan. Parang di sila masyado pasukan ng hangin mga kalapatids. Ito yung i-entry natin mga kalapatids. Ayan. Tapos etong checkered na to mga kalapatids.
Ayan o, etong yan. Ayan, yan. Ayan mga kalapatids, oh. Tapos eto rin, blue bar na yan. Ito sana, i-entry ko din to mga kalapatids, kaso payat. Hindi ganun kalaki yung katawan. Hindi ako komportable sa katawan. So ayan yung mga bagong YB natin mga kalapatids. So nakaano lang sila. Ano to? Commercial ring. Ito mga kalapatids, ang ganda na ito kasi meron siyang puyo sa dibdib. Ayan, oh. <laughs> Ganda. Ayan yung mga anak ng Edwin Muli natin. Ito. Ito yung hen, yung inbreed, Florezone, at ito yung direct. Direct kay Sir Edwin Muli. Nakak. Hindi natin alam. Hindi pa natin nasubukan mga kalapatids kung gagawa ba yung mga anak nila. Ito yung nestmate nung isa mga kalapatids. Ito, kak siguro to mga kalapatids kasi malaki. Ayan o. Tapos ito yung isa, yung nestmate niya. Tapos ito yung isang bagong kakaawat na YB natin mga kalapatids. Ito yung kapatid, ito yung tatay nito, yung kapatid ng tatay nito mga kalapatids, nakapag Javier Leyte. Kaso nga lang mga kalapatids, hindi umuwi ng final lap mga kalapatids. Ayan, eto. Eto yung kapatid nito mga kalapatids. Hindi siya umuwi ng Javier Leyte. Final lap yon. Sana kahit papano meron award yung ibon. Kaso hindi umuwi mga kalapatids, pero ayos lang yon. Malay natin mga kalapatids, nasa atin na yung susunod na panalo. Ayan o. Good luck sa lahat ng sasali mga kalapatids. Sobrang init dito mga kalapatids oh. Meron pala tayong alaga dyan na manok mga kalapatids. Ayan oh. Isa lang para meron tayong tumitilaok sa umaga. So ayun pala mga kalapatids, yung update ko sa inyo. Sana lagi kayong sumusuporta sa mga vlog ko mga kalapatids, at pagpasensyahan nyo na kung ngayon lang ulit nakapag-vlog. Ang tagal bago ulit nakapag-vlog mga kalapatids. Gawa ng ayun, busy na nga. At Dahil ga-apply din ako ng trabaho mga kalapatids. Kaya, pero susubukan pa rin natin mag-vlog mga kalapatids. Gagawin pa rin natin yung best natin kapag may time naman tayo. Pero lagi akong, kung gusto nyo lagi kayong updated mga kalapatids, punta kayo sa FB page ko na Ken JCTV. Ayan. Search nyo lang sa FB page mga kalapatids, Ken JCTV. Ayan. Kasi nandun lahat nung vlog ng mga ibon natin. At lahat ng training nila mga kalapatids naka-vlog doon. Ayan, nakatapos ng training yung mga ibon natin. So, bukas, March 15, derby race na mga kalapatids. First lap. Ipapakawalan sila ng Sunday nun mga kalapatids. Ng 17, March 17, 2 days yung biyahe. So, ayan. Alam ko yung first lap mga kalapatids sa ano eh. San Fernando, La Union mga kalapatids. Ayan, no. From Lubao, Pampanga mga kalapatids. Yung uuwian ng ibon natin. Ganda nun mga kalapatids, oh. Ayan yung isasali natin sa derby. Ayan kasi mga kalapatids, laging naunang umuuwi. Tapos, laging pangalawang umuuwi. Ayan, itong black, ay itong, ito. Checkered. Tapos, laging pangatlo naman. Ayun. Ayan, oh, ayan, oh, mga kalapatids. Ayan. So, ayan mga kalapatids. So, relax na relax yung mga ibon natin. Mamaya mga kalapatids, papainom natin sila ng Ideal Pills para may pabaon tayo sa kanila. Tapos, sa mismong sakayan na mga kalapatids, magpapainom ulit tayo ng Victory Pills at Ideal Pills. Para naman kahit paano may pabaon sila. Sana kahit mag-complete clocking lang tayo, ay kahit umuuwian lang tayo ng ibon natin mga kalapatids, ayos na yon. Basta't makauwi lang yung ibon natin, masaya na tayo mga kalapatids. Pero mas masaya siguro mga kalapatids kung magko-complete clocking tayo. Makaka 7 points tayo mga kalapatids. Ayan, oh, good luck sa lahat ng sasali sa PUF mga kalapatids. Eto, di ko alam mga kalapatids, baka magwa 1 month na, ay 1 month na lagpas to pero hindi pa lumilipad. Hindi siya ganun ka Matured mga kalapatids. Pero yung mga nauna kong mga YB, ayan, almost lagpas lang din ng 1 month, eh lumilipad na. Ito mga kalapatids, hindi. Ewan ko bakit. Tapos hindi rin siya makakain ng maayos. Parang sobrang liit ang buka ng tuka niya mga kalapatids. Inawat ko, kung hindi lang umitlog yung mga breeder ko mga kalapatids, pinapasubuan pa to. Ganun ba talaga yon? Ayan, ang ganda pa naman mga kalapatids. Yung uncle nito eh muntik nang makapag-complete clocking, kaso hindi lang umuwi ng Javier Leyte. So ayan mga kalapatids, update for today's video. Sana huwag kayong magsawang sumuporta sa mga vlog natin. At kung gusto nyo nga maging updated mga kalapatids, sa FB page ko lang, KenJCTV. So ayun mga kalapatids, at ingat kayo lagi. And God bless mga kalapatids.